Ang tanong ni Rizalino ay, paano mo nasasagot ang tanong ng iyong taga-subaybay? Base ba yan sa iyong natutunan o sariling karanasan? So yan ating pag-usapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung ano ang aking sagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Ang aking mga ibinabahagi sa inyo ay purong katotohanan lamang. Naranasan ko at alam kong yun ang magpapasarap. Dahil naranasan ko yung ganong ginawa sa akin at nasarapan ako. Ganon po, hindi ako nagtuturo ng, oo, naranasan ko yan, yung ganito, ganyan, naranasan ko yan, tapos sasabihin ko sa inyo, ganito, masarap nito. Ayoko kasi nang sasabihin mali naman ako. Kasi bakit yung sasabihin mali ako, ay naranasan ko nga yun. Okay? Kaya minsan may mga tanong kayo na ang sagot ko ay hindi ko pa naranasan, hindi ko alam yung pakiramdam ng ganon. At sabi lang ng iba, ganito ang naramdaman nila, ganon. Pero sinasabi ko sa inyo na kapag halimbawang naranasan ko naman talaga yung pakiramdam ng ganon, sinasabi ko sa inyo na masarap yung ganito, hindi naman masarap yung ganyan, yung mga ganon. So, ang sinasabi ko sa inyo ay batay sa aking natutunan, sa aking sariling karanasan, yung naramdaman ko, yung kung gaano kasarap. So, sana naging maliwanag ang paliwanag ko. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.